Salamat, Master, na naibigyan mo kami ng tulong kahit Ramadan, nandiyan pa rin ang pagtulong mo.
So, ayan mga kamaster, no, ang pagbati po ng kapayapaan sa ating lahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, papunta ho tayo ngayon ng Grotto Vista, no. Meron po tayo doon na rerespondihan na isang kababayan natin technician. Cold storage ho yung ating pupuntahan. Alas 8:35 na ng umaga, masyadong maaga. Humihingi po sa atin ng tulong, no. Papunta ho tayo ngayon ng Grotto Vista sa San Jose del Monte, Bulacan, mga kamaster. So, tingnan ho natin, pupunta na ho natin doon para matulungan ho natin itong kababayan nating technician na humihingi ng tulong. Okay? Okay, so ang pagbati ng kapayapaan sa ating lahat at assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So nandito tayo ngayon sa Grotto Vista, no? Maaga ho tayo ngayon dito dahil nga tumawag yung ating kaibigan na si Marcul. Hawak niya ho kasi yung Grotto Vista na to resort, no? Namumroblema ho siya dito sa kanya. Yun si Marcul, oh. Oh, yung mga tao niya. So namumroblema siya dito sa kanyang cold storage, no? So pinalitan na ho nila ng pinalitan na ho nila ng expansion valve dahil ang nangyayari, eh, hindi ho ma-reach yung negative 20.
Tama sabi mo.
You know, so hindi ho nila ma-reach yung negative 20. So negative 1 lamang. So ang unang-una nating i-correct, no? You know, Sir Mar,
Yes, may kukorek na kami dito ni ano, Master.
Ayun, no?
Dahil talagang hindi nakayanan ng power ko.
Ayun, no? <laughs> So kahit ho Ramadan, eh, sinaglitan ho natin dito para lang makatulong yun, no? O, yun, yung matagahanga natin, no? Hey, si Sir, ano pangalan mo, Sir?
Jomar.
Jomar. Oo, si Sir, hindi niya alam na ang katabi niya si Kamaster.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
<laughs> So, you know, pinalitan nila ng sense orifice, no? So, sabi ko, yung sensor nito ay kailangan, pagka nilagay mo sa dati, kailangan lilihahin yung ano, lilihahin natin yung pinaglalagyan, ha. Ganun lamang ho yun.
Oh, yes,
So, puntahan ho natin yung outdoor unit. So, humingi na ho sila sa atin ng tulong. Ito po ay libre ha, libre. Pawang gawa ho natin sa kapwa technician. So, napalitan na rin ho ito ng compressor, no? Ayan, no? So, kamakailan lamang. Then, ito yung dati niyang compressor. Ito naman sa walk-in chiller. Ito naman sa walk-in freezer. So, ang tanong, bakit nga ba hindi nare-reach yung negative 20?
Kulang kayo sa pagkain, kaya kulang kayo sa tapang.
Okay, so yan po yung abangan nyo. Tuturuan po natin sila, bibigyan po natin sila ng mga decalibrating technique, no? Para makatulong po sa ating mga kaibigan na technician. Okay? So, umpisahan muna natin doon yung sensor ng expansion valve. Kailangan lilihahin muna natin. Pangalawa, papaandarin natin, din kukunin natin yung pressure ng system, mga kamaster. Okay?
Okay, so ilalagay lamang ho natin yung sensor sa tamang kinalalagyan at pinalilinis natin yung edge, no, ng expansion na to.
Sensing valve.
Basic muna tayo, basic.
Pero basic natin eh.
Okay, so pagkatapos na mailagay yung tamang connection ng sensor doon sa expansion, ang susunod natin, papalagay ho natin yung ating gauge sa suction tsaka discharge para makuha natin yung ano. May valve yan ah.
Dito pa rin to.
May freon yan. Di, sarado nyo muna.
Yung ito.
Oo, kasi hindi nyo mailalagay yung gauge na yan, sisirit yan.
Tama sabi mo.
Yan.
Oo, tama yun eh. Kasi sinara namin yan kasi ngayon nga.
Oo, sarado nyo muna para mailagay nyo yung gauge. May valve kasi yan eh.
May free yun eh.
Yan, so papalagay muna natin yung ating gauge, no? Para makuha na natin ng parameters. Doon tayo magbabase kung anong problema.
A few moments later.
Yan lang pala. Nakabukas na ito eh. Ang sarado ito, paun ito eh. Ah, nakabukas.
Sa low pressure yan eh.
Oh, low pressure to.
Okay, so pangalawang i-correct ho natin yung connection ho nito. Dapat ho nandito yan. Okay?
Okay, one way bar.
Kasi kapag sinarado ho nyo ito, kasi hindi ho natin ito basta-basta malalagyan kanina pa, pabukas pasara, laging may pressure. Okay? So ang nangyayari dyan, hindi mo siya malalagyan ng monitoring gauge.
Oh, yes, Daddy.
Kaya baliktad ho, ang nakaangat, ito yung monitoring gauge, ang nakababa, nandito yung high pressure switch. Mali ho ha. So, i-correct ho natin to.
Ah, tungkol sa bagay na yan, pinaghandaan ko na yan.
Ayan mga kamaster ha, sabi ko sa inyo, baliktad eh. Ayan, buksan mo. Confirm yan. Pag dito, may pressure. Saan ba yung katala natin? Yan, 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 yan. Ito, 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 dito.
Ano ba raw?
Hindi lulusot sa atin itong mga ganitong ano.
Gano'n na.
O, di ba may pressure?
Oh, meron.
So dapat, eto, nandito ho. Okay? Eto, nandito. Kasi ano yan eh, permission, given yan, given. So nandito yung valve natin. Okay? O sige, buksan mo na to. Nakasisirain ng compressor niyan. <laughs> Pag nagkataon, off muna, off muna.
Off ko muna to.
Ah, di ba may pressure siya mga kamaster ha? Eh, buksan mo muna ulit.
Buksan ko na. Okay.
Buksan mo muna ulit to. Yung dating posisyon niya.
Ayan. Meron na yan. Meron na yan. Meron.
Di ba? Di ba? Ayan o.
Yun. Confirm. May sabon dyan.
Ayan, ngayon. Okay, so, isarado mo. Sige, isarado mo.
Sarado.
Dito natin ilalagay yung gauge, baliktad. <laughs> Tayo tayo. Ayan o. Ay siya, simple arithmetic I cannot solve. Oh. Ay, pwedeng pakasalan to. Oh, ayan o. Nandito yung gauge. Dito tayo magva-vacuum ngayon, hindi dito.
Oh, yes, Daddy.
Tama? So, ito, para dito. Ganun lang kadali. So, ito, tanggalin nyo yan, pagbaliktarin mo lang sila. Kasi hindi mo siya maaariya, mayuyupi yan.
Okay, so alas 11 na ho mga kamaster, no? Na-correct na ho natin yung mga connection. Nagkabalik-baliktad lang ho yung connection ng ano, no? Tubo, yan. Ito, nandito. Kaya sarado yung balbula. Eh, wala nga talaga nalabas na pressure. Okay? So, nasa 45 PSI na tayo. Then, naka 350 PSI na tayo. Ayan. Ang ating amperahe ay 19.3 amperes mga kamaster. So, monitoring na lamang ho tayo, no? Ayan, monitoring na lamang ho tayo. Ayan. Kasi babalik pa tayo ng bahay kasi Jumaa ngayon, magsasala pa tayo sa masjid. Tumulong lang ho tayo sa ating mga kababayan. You know, minuto pa lang yan. So may 7.3 ano na tayo na siya, 7.3 Celsius. Ayan. Pasok tayo dito. Ayan. Yun oh. Oh. Oh, kaway-kaway kayo dyan, kaway-kaway. Para makita sa YouTube, yun oh, nadali, oh, pwedeng pakasalan. Yun oh, oh, yun oh, nadali, oh.
Master!
Yun oh. Ayan, so monitoring na lamang ho tayo, mga kamaster.
Wait na.
Monitoring na lamang ho tayo. Ayan na. So sana eh nakapagbigay na naman tayo ng munting tulong sa ating mga kababayan na technician, ano, na kaya pala eh, hindi lumalamig dahil nga baliktad yung mga connection ng tubo, mga kamaster. Okay?
Salamat, Master. Naibigyan mo kami ng tulong kahit Ramadan, nandiyan pa rin ang pagtulong mo. Kaya ako'y malaking pagpapasalamat dahil sa iyo nagawa ang walk-in freezer.
Balik-baliktad pala yung tubo.
Oo, mali.
Tsaka ito po ay walang bayad. Libre po ito, ha? Libre po ito. Kawang gawa po ito, mga kamaster. Okay? So, tayo po ay paalis kasi mag alas 12 na, magdadasal pa po tayo. Oo. Bati naman kayo, bati.
Oo.
Ay, nandito kami sa Saudi. <laughs> Binabati ko yung ano, doon sa Marco Trading ko, parts. Yun, asawa ko.
Yun.
Saka pasubscribe din sa YouTube channel ko, Top TV Viral.
Yun, nadali. Yun.